A day in my life as a babaeng walang pahinga. Huy! Hello sa inyo mga biday! And for today mga mi, eto nga't kagigising nga lang namin at pinabangon ko na nga rin agad itong si C J dahil nga balak ko na ngang ibilad itong bed namin.
Pero
Syempre bago ang lahat, inuto-uto ko nga muna itong batang ito dahil sabi niya nga ay antok pa siya at ayaw pa nga sanang bumangon. Pero dahil hinahabol ko talaga yung sikat ng araw dyan mga mi, kaya naman talaga pinilit ko nang bumangon itong si C J at ito binigyan ko na nga rin agad siya ng biskwit para nga kumain na din siya. After nga ng mahaba-habang bagyo mga mi, eto napakasarap na nga rin magpatuyo ng mga damit.
Natap
Tapos ko na nga rin yung isang katerbang labahin ko dyan mga mi, kaya ito naman yung haharapin ko.
Lalo
Lalabhan ko na nga rin itong cover ng foam namin mga mi at ibibilad ko nga din ito sa araw itong foam namin.
Meron
Meron nga mga nagsuggest na lagyan ko nga daw ng karton. Dati talaga mga mi may karton talaga yan at hindi na nga rin kasi kaaya-aya yung amoy nun kaya tinapon ko na nga. Pero this time nga ay maghahanap nga ako ulit ng karton mga mi at lalagyan ko nga yung ilalim ng kutsyon namin.
din kin
Kitang-kita nyo ba yan mga mi? Ayan nga yung mga naglaglagan dun sa kutsyon namin. Diyos ko, kaya hindi rin talaga pwede walang cover yung foam namin dahil eto talaga yung pinaka main reason.
day
Pagkatapos ko naman nga dun sa loob mga mi, eto naman nga yung hinarap ko, etong mga kalat sa labas.
nag
Walis-walis na nga din ako dyan mga mi at habang nagwawalis nga ako dyan, may batang makulit nga na nanunood sa akin.
kin
Kitang-kita nyo ba yan mga mi? Tirik na tirik talaga yung araw kaya napakasarap talagang magpatuyo ngayon.
up
After ko naman nga dun sa labas mga mi, ay pumasok na nga din ako dito sa loob at pinainom ko na nga rin ng vitamins etong si C J. At ayan na nga, for the first time, ayan, nagsuklay na nga rin ang inyong kumare dahil meron na nga rin nakakapansin na hindi nga daw ako nagsusuklay.
lay
Natapos ko na nga rin paliguan si C J at lumabas na nga din ako dyan para nga simulan na itong mga lalabhan ko.
ko
Natapos na nga rin ako dyan magkusot mga mi at nagbabanlaw na nga lang din ako dyan.
Mina
Madali ko talaga yung paglalaba mga mi kasi hinahabol ko talaga yung sikat ng araw. Iba pa rin kasi talaga kapag nga sa sikat ng araw tayo nakakapagpatuyo, napakabango talaga ng mga nilalabhan natin.
Araw
Nakshuta, nagkakanda kuba-kuba na nga ako dyan sa paglalaba mga mi. Charing.
Nang
Tapos na nga rin ako mag-downy dyan mga mi at ayan, nakapagsampay na nga rin ang inyong ante.
Kinahapon na naman mga mi, pinasok ko na nga rin agad itong kutsyon at ikinabit ko na nga rin itong cover ng foam namin dahil natuyo na nga din. Habang bising-busy nga ako dyan, may batang makulit nga na talon ng talon, Diyos ko day, nakakaloka talaga.
Habang
Yung nasa bahay ka lang pero naghahanap ka talaga ng sakit ng katawan, ganun.
ka.
Panay na nga ang tingin ko dyan kay C J dahil winawarningan ko na nga siya dyan na umistop na nga siya sa kakatalon. May masaya na namang nanay na nakapagpatuyo ngayong araw. Kinuha ko na nga rin yung ibang nilabhan ko kanina mga mi dahil tuyo na nga din at ayan, pinagtututupi ko na nga din.
Kino.
May bata na naman na nakikialam sa mga ginagawa ko, kaya ayan, ang sabi ko nga, sige, ikaw na nga ang maglagay dyan sa lagayan. Natapos na nga rin ako sa mga gawain ko mga mi at kinagabihan nga eto, nagbabasa na nga kami ni C J dahil nag-aantay na nga lang din kami na dumating nga si Daddy. At yun lang muna for today mga mawe!